Yon, good morning mga pards. Dahil nga di tayo nagpapailaw sa ating mga sisiw is sinisigurado natin na nabibilad sila every day ng 5 or 3 to 5 minutes sa araw. Napakahalaga nito dahil source din to ng vitamin D and kailangan na kailangan nila to sa kanilang paglaki. Kolekta tayo ng itlog. So dapat every morning to kinokolekta para malinis pa rin and hindi malagyan ng ipot. So dito meron dalawa. So dyan nakakuha tayo ng dalawa. Ito yung isa nating manok na na-stroke. Ayan, nangingitlog na siya mga pards. Ulit. So alagaan niya lang ng vitamins. Diyan ka muna. Kuha tayo dito ng tatlo. Ayan. Ayan. Mamaya pa yun mangingitlog yung iba. So another, mamaya may lima ulit dyan. Minsan pito. Di pa iba-iba eh. Ayan. And kakatapos ko lang magtanggal ng ipot. Dyan sa kabila, natanggalan na rin natin. So magdi-disinfect tayo dito sa mga, ayan. Ikot yan. Regularly natin to ginagawa. Every other day. So pati itong niruroost nila. Dito sila nagro-roost every gabi. Ayan, paikot yan. Ano lang naman to mga pards. Zonrox na may halong Major D. Ayan. Same dito, natanggal na natin yung mga ipot dyan. So, spray, paikot yan. Para matanggal yung mga bacteria. Lalo doon sa mga nalalaglagan ng ipot. Pinaka-importante yun mga pards eh. Every other day para mamatay yung mga bacteria. Okay lang yan, ma-spray nyo yung manok. Safe naman yan mga pards. So yan, okay na. Disinfection every other day. So ngayong araw, meron bibili sa atin ng 1 dozen na itlog. Gagamitin doon sa pagbibake. So kukuha tayo dun sa mga nakolekta natin ko kahapon. Ito, ngayong umaga, naka-reserve na to doon sa susunod natin buyer. Ganun talaga, nakakapagod sa farming pero masaya. Kakatanggal stress. Lalo na pag nakikita mong healthy yung manok, tapos everyday ka may nakukuhang itlog. Aray ko.
Heto na yung nakolekta nating itlog kahapon. So dito tayo kukuha para dun sa bibili sa atin ng 1 dozen na itlog. So kuha tayo dyan. Tapos ito, doon na yun sa susunod na buyer. So ayan na. Ito na, fresh free range table egg. Collected yan for 2 days. Ayan mga yan parts. So 2 days to collected. Pero hinalo ko na dito yung nakolekta ngayong araw para di na madumihan. Kinuha ko na kasi minsan yung mga manok nag-iipot sila doon sa nest. So nakakapagod yun. Mas kayang ibenta kasi madumi yung itlog. So mas maganda every morning kayo magkolekta ng itlog. As long as pagpakain nyo mayroong itlog, kunin nyo na para di na madumihan. Ganun. So maghahanap tayo ng lemongrass or tanglad dito tawag sa amin kasi nagkatay kami ng manok, yung mga pork culling natin, and magluluto yata si Mrs. ng tinola. So isa pa yun sa perks na meron kayong alagang tawag niyan, manok or heritage chicken. Unlimited kayo <laughs> nagkaroon ng manok. So anyway, may sasagutin tayong tanong. Isa sa mga follower ulit natin na nagtanong kung ano daw yung ginagawa ko pag lalo pa ngayong maulan, dahil yung manok daw niya is laging nakakagat ng lamok and nagkakaroon ng bulutong. So share natin, meron tayong TRIPLE-X shampoo ni Battlecock. So yun ang ginagawa ko, hinahalo ko dun sa pang disinfect or nilalagay ko dun sa tubig na sa pang spray, may halong tubig. And papakita natin. So tara. So ayan mga pards, ito yung shampoo na sinasabi ko sa inyo. TRIPLE-X shampoo ni Battlecock. Hindi lang siya shampoo para panligo sa manok. Meron din tong halong citronella. Ayan, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ayan yung ingredients niya. N70, Cap 8, aloe vera extract para mas mabango yung manok, mas maganda yung tubo ng balahibo. Ayan, at and ito yung pinakamaganda dito, yung citronella extract. Kasi yung citronella is pang-prevent siya doon sa mga lamok na kagatin yung mga manok natin. So ginagawa ko, hinahalo ko lang siya dito. Yung isang sachet, ito. Meron ditong ito. Yung isang ganito, yan. Yung isang sachet na ganito, ihalo nyo sa 500 ml Na ganito. Ito kasi 500 ml. Meron pa siya, ayan oh. So, sira na kasi to, pero dito ko siya nahalo. Isang sachet, tapos puno dito ng tubig. At yun ang pinang-spray ko sa ano, sa paikot ng kulungan ng manok. Yan. Tapos okay lang na ma-spray yung manok. Mas maganda nga yun kasi matagal yung ano, parang long lasting yung amoy ng citronella. So para siyang ano, ang effect nito parang katol, di makakalapit yung mga lamok sa mga manok natin. So yun ang ginagawa ko. So far okay naman yung resulta. Di pa ako nagkakaroon ng case ngayong batch ng mga manok natin. Di pa ako nagkaka-case ng bulotong dito sa ating manukan. Kasi yun yung practice ko. And di naman ako expert. Ito naman ay based lang sa mga experiences ko and sa mga ginagawa ko dito sa ating manukan. So di ko sinasabing ito yung the best, ito yung tawag niyan, ito yung gamot. Yun lang yung ginagawa ko, yung practice ko dito sa manukan natin. So may iba kasi dyan nagsasabi na ano, parang kiniklaim ko daw na yun daw yung gamot or stuff like that, which is di ko naman sinasabi talaga na yun yung ano, yun yung gamot talaga sa pang-maintain ng manok, mga ganun. Dami kasing basher dyan na di mo malaman kung hinahanapan ka lang talaga ng butas o ganun. Eh, yun lang talaga kasi parts yung mga practices natin. Ito yung ginagamit ko, TRIPLE-X shampoo. May halong citronella. Bango siya, long lasting yung amoy. Kaya so far, thank you Lord, wala pa akong case ng bulotong dito sa ating manukan. So, yun lang mga pards. Yun lang yung may share ko sa inyo ngayong umaga. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik and panunood. Ride safe and happy farming.